Ayun. Yan siya mga kasubog, oh. Dito. So ayan, makikita niyo mga kasubog yung uh, kanyang uh, sapot, oh. Ayun, oh. Grabe, napakatibay ng sapot niya mga kasubog. Siguro uh, magandang klaseng gagamba yung may gawa nito. So ayan, so hanapin natin dito. So yung gagamba kasi mga kasubog, kung saan huminto yung uh, sapot niya, so doon yung gagamba.
Hindi totoo yan.
So dito, so wala. So medyo mahirap lang hanapin to mga kasubog kasi nga uh, yung sapot ay putol-putol. Yan mga kasubog, oh. Yan. So wala dito. So meron dito ng ano. Yan. May sapot dito. Yan pababa. So hanggang dito. Simula dito hanggang dito may sapot pa rin mga kasubog. So siguro nasa baba siya. Yun dito. Ito. Yun oh. Yun pababa. Ayun. Yan siya mga kasubog, oh. Yan. Oh. Ito yung gagamba na tawag dito sa amin ay camel. Kasi nga parang camel yung likuran niya, oh. What? Oh. Yan. So malaki to. Uy. Pagagapangin natin mga kasubog. So ayaw magising. Yun. Uy, wag ka mahulog. Yan. Ayun, oh. Ito yung camel na tawag sa amin, oh. Yan. So buntis siguro ito mga kasubog kasi nga gumaga, ano, lumalaki yung tiyan niya.
Hindi totoo yan.
Yan. Buntis to, so pakawalan natin to. Baka makunan siya. What? Yan. So, yan. So camel yung nakita natin.